Umarangkada na ang KAMANDAG Exercise 2024. Layo nitong palakasin ang disaster response at pagpapanatili ng regional security sa Indo-Pacific region. Si Patrick De Jesus sa detalye.
I hereby declare the KAMANDAG 08-24 open effective this day.
Higit isang linggong magsasanay ang US Marines at Philippine Marine Corps sa ilalim ng kaagapay ng mga mandirigma sa dagat o KAMANDAG Exercises 2024. Ito na ang ikawalong beses ng nasabing pagsasanay na mas malaki ngayong taon at lalahukan ng higit 2,000 participants. Kasama rito ang Australian Defense Force, British Armed Forces, Japan Ground Self-Defense Force at Republic of Korea Marine Corps. Magsisilbi namang observer sa unang pagkakataon ang France, Thailand at Indonesia. Nakatuon ang KAMANDAG Exercises sa pagtugon sa disaster response at pagpapanatili ng regional security sa Indo-Pacific region. Gagawin ang mga pagsasanay sa Palawan, Central Luzon, maging sa Ilocos Norte at Batanes na nasa Hilagang Luzon kung saan magkakaroon ng live fire drills. Kamakailan lamang, nagsagawa ng military drills ang People's Liberation Army ng China sa paligid ng Taiwan. Sa gitna nito, wala raw kinalaman ang KAMANDAG exercise sa mga geopolitical situation at hindi pagpapakita ng puwersa.
This exercise basically focuses on our main objective, which is to foster good relations, to enhance interoperability, and of course, to strengthen our ties with our partner nations. No?
And so this exercise, regardless of what's going on geopolitically, is going to happen. And it's to benefit really the Philippine Marine Corps, our partners and allies in the region, to come together to get better, to respond to anything such as the humanitarian crisis.
Gayunman, isa sa mga senaryo ay ang paglilikas, gaya ng mga Pilipino sa Taiwan kung kakailanganin.
Any crisis occurring in Taiwan would involve our concern to our OFWs in Taiwan. And I think it's more of a preparing our forces whenever there will be repatriation of our OFWs. We are not Exercising to join the fight if there will be <laughs> any fight in that part of the
Sa paglahok ng mas maraming bansa, na ipapakita ang naitatag ng interoperability sa KAMANDAG Exercises at iba pang mga pagsasanay na patuloy pang pinabubuti. Bukod sa Philippine Marines, lalahok din ang ilang tauhan ng Philippine Coast Guard at PNP. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.